Usapang Sakura Haruno tayo, grabe yung laging label sa kanya na useless daw. Nakakaloka, di ba? Kasi minsan, ikukumpara ba naman sa dalawang teammates niyang parang galing sa ibang planeta sa lakas? Si Naruto na may power up galing kay Kurama, yung astig na Nine-Tailed Fox, at si Sasuke naman na may Uchiha bloodline at Sharingan abilities. Pero hello ah, hindi porket hindi siya kasing level nila sa power, eh wala na siyang silbi. Si Sakura ang strategic genius ng Team 7. Natandaan niyo pa ba yung epic battle kay Sasori ng Akatsuki? Yung cool pero deadly na grupo na nakaitim na may red clouds? Hindi lang siya gumawa ng antidote sa nakamamatay na lason, na outsmart pa niya yung Puppet Master. Hanep, di ba? Pati nga yung sikretong code ni Master Jiraiya, nakipag-collab siya kay Shikamaru para masolve. At yung nakakalitong space-time jutsu ni Obito, si Sakura nakagets kaagad kung papaanong gumagana. Habang yung iba, well, loading pa. Higit pa sa talino, siya yung nagpatatag sa Team 7. Sa gitna ng drama at awayan ni Naruto at Sasuke, si Sakura ang madalas na peacemaker, ang nagbibigay ng sense. Nagets niya yung pinagdadaan ni Naruto bilang Jinchuriki, yung special host ng Tailed Beast. Kaya naging sandalan siya nito. At kahit si Sasuke na minsan ewan kung saan pupunta, hindi niya binitawan. At huwag nating kalimutan ang pagiging medical ninja niya na world class. Nag-training under kay Lady Tsunade, isa sa mga legendary Sannin. Yung pagligtas niya kay Kankuro sa lason ni Sasori, well, game changer yan. Tapos na-master niya yung Strength of 100 Seal, yung parang power bank ng chakra para sa super healing at suntok na makabasag lupa. Siya kaya ang nag-manual heart pump kay Naruto nung critical moment na tinanggal si Kurama. At yung physical strength niya, hindi yan bigay lamang. Pinaghirapan niya yan. Ginamit niya yung natural talent niya sa chakra control para ma-develop yung monster strength na nakakapag-crack ng lupa. Siya yung ultimate proof ng hard work pays off kahit walang special powers by birth. Kaya sa susunod na may mag-underestimate kay Sakura, alam niyo na ang sasagot. Siya ang matalino at matatag na puso ng Team 7. Pero ikaw, sa tingin mo ba eh wala talaga siyang kwenta? <laughs> Lagay mo naman dyan sa comment section sa baba.